Ano to, Sir Mike? <laughs> Napunta tayo sa ano politics ah. Ayan. <laughs> Kaya Alex, magluto tayo ng picadillo, yung luto ni Ate Glaiza pagpunta ko dyan sa katapusan ng June. Oy, sige po, Ma'am Aida Olgado. Game po si ano dyan, si Agom. Picadillo daw, mami, sabi ni Ma'am Aida Olgado.
Request din ni Dodong yun eh.
Lia Tanay, marahay na banggi, Kuya Alex. Ayan, marahay na banggi man sa Indo Gabos, no? Sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana, marhay na banggi.
Request ni Dodong sa ano, electric.
Marhay na gabi sa iton. <laughs> Marhay na gabi sa mga iring kunada. Yan, marhay na banggi sa lahat ng sa buong Camarines Norte. Eleksyon na ba? Shout out po lahat, may eleksyon na ba? Aywan ko doon kay Sir Mike, napunta tayo doon sa ano niya. Baka ano yon, wrong comment. Katulad kasi nitong nakatayo yung cellphone, no? Pag nanonood ka dito sa nakatayo. Siguro na program to dito kasi mahilig akong manood sa mga nakaganyang live. Tapos pag in-scan mo siya, eh, inano mo siya, o, mapunta ka sa ibang live.
Ano yung cellphone ko?
No, baka nagko-comment siya doon na ano niya, na naangat niya.
Ano na yung cellphone ko?
Oh, tingnan mo.
Ano lang sa labas?
Naaangat siya. No? Pambihira naman ito.
Sabi ko, higa ka na, tutulog na tayo. Anong oras na?
<clears throat> Oh, sana nawa nang tuluyan. Salamat Kuya Alex sa wakas, nabasa din comment ko po. Silent viewers niyo po ako ng Rochelle. Ay, siya, well, walang anuman po, no, kay Mama Aki. Aki, shout out sa iyo ulit. Kay Janet Parpado, shout out po. Hello Kuya from Annalyn Lasaga, shout out. Ayan. Kay Sabrina Labian, ayan, love, love, love. Parang ang dami nang sa likod ko ah. <laughs> Di ba? Ganon. Oh. Oh ha? Pastilan po ni oy. Naunsa man tao ni. Arlene Dumukol, Alex. Basa, basin na gusto mo palit og yuta may Ano daw? Umiiyak yung mga ano, kabog ah. Ug yuta may beach line, 2 hectares along the highway sa may Santa Rita, Davao del Sur. Not scam, clean title, mura lang, price, negotiable. Ah, wala ko'y nahibalaan. <laughs> No? Dili ko layo kay na siya, Ma'am Arlene, no? I-post ninyo sa kuan sa marketplace. <laughs> Binos, ayan Ma'am Binos, oo nga, kakaiba itong live nyo. Paulit-ulit kong inopin, parang sa reels lumalabas ang pag na-scroll ibang live lalabas yung kay Dong kanina, okay naman. Isi-set up ko po ito next live. Amo gani Kuya Alex, permi nakatindog live mo. Ambot sini ah, way ko kabalo sin ano ni nga natabo sini man kay Just J, the Just J. May wakwak. Ewan ko dun, sumigaw lang dun sa likod. Yan lang sa tabing bahay. Bayaw, ano bayawak? <laughs> Ano yata yon yung, tawag to? Yung kabog, no? Kabog ba, kabog. Maingay yan sila pagka ano. Kay Ma'am Janice Andres, shout out po. Vlogs nyo napakalakas sa akin ng loob para lumaban sa hamon ng buhay, Kuya Alex. Ano yan? Vlog nyo nagpapalakas sa akin ng loob para lumaban sa hamon ng buhay, Kuya Alex. Ay, grabe. Aki, shout out po sa iyo, no? Yeah, ganun talaga.